Kathryn Bernardo inamin na ang katotohanan tungkol sa kanila ni Alden Richard. Trending na trending ngayon sa buong social media tungkol kina Kathryn Bernardo at Alden Richard. Matapos kasing lumabas ang iba't ibang litrato nila ni Alden nitong nagdaan ang kaarawan ng aktres na si Kathryn. Kitang-kita kasi sa mga litrato nilang dalawa ang sweetness sa isa't isa, ayon pa sa isang social media influencer ay parang may something daw sa dalawa. Dahil sa kanilang mga body language. At dahil sa statement ng influencer na ito, pinagkaguluhan at pinagpiestahan ito ng mga netizen. Kaya naman hindi na ito pinatagal ng actress at inamin ang katotohanan sa kanila ni Alden. Ani pa ng aktres, "Yes confirm, nililigawan na ako ni Alden and I'm proudly announce that I'm ready to love again." Kaya naman dahil sa naging pahayag ng aktres ay mas lalo silang pinag-usapan at pinagpiestahan ng mga netizen sa social media.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.